Good evening, guys. Thanks God. Tapos na naman yung isang araw. So today, ang third day ko na. So today mga ano lang, mga basic task lang. Ang pag-ihi ng patient using the urinals, feeding, and painom ng gamot. Then today walang ano, walang pag-take a bath ng patient kasi he's not feeling well. Wala siya sa mood maligo. So gusto ko lang i-flex yung school, no? ASTC, Advanced Skills Training Center, LLC. So kung ikaw ay nandito sa UAE, kung ang work mo nasa bahay, then sawang-sawa ka na sa <laughs> ugali ng madam mo, then you want to change your career or upgrade your skill as a caregiver, as a CNA, Certified Nursing Assistant, or ikaw naman ay nasa hotel at iritang-irita ka na sa mga supervisor mo kasi ang daming utos. <laughs> I know the situation, <laughs> lalo na sa catering, sobrang pagod talaga kasi maraming trabaho. Maghapon na hakot, mga tables and chairs. So, kung sawa ka na sa trabahong ganyan, pwede ka naman mag-change ng career mo. So, alam mo yon, yung tipong iba naman yung opportunity. Then, iba naman yung magiging job. Kung ikaw naman ay nagtatrabaho sa restaurant, cafeteria, or any job na sa tingin mo hindi ka na masaya, eh, hindi ka na, alam mo yon, yung satisfied sa trabaho mo, and gusto mo mag-change ng career or gusto mo mag-aral as a caregiver or CNA, Certified Nurse Assistant, or massage therapist. So you can enroll to ASTC. So kontakin nyo na lang yung phone number ng school. Then inquire kayo.
About sa tuition, about sa duration ng study. The good thing sa ASTC is they are providing the job assistance. So after ng exam, practical exams, then graduation, so the school will find a job, then they will conduct an interview. So it is 100% sure na makakahanap kayo ng trabaho kasi you will know it kapag naka-enroll na kayo. So, marami akong kakilala, ng friends na nag-aaral ng caregiver or nursing assistant. Then after na makuha yung certification, then after graduation, walang job assistance. So, kumbaga, medyo challenging maghanap ng trabaho kapag, alam mo yun, wala kang kakilala ba. <laughs> So, the good thing sa school, sa ASTC, they will make sure na makakahanap talaga ng trabaho yung estudyante. So, yun yung promise ng ASTC, yung job assistance. So, ayun, I invite ko kayo, mga kabayan, na gusto mag-upgrade ng skills, mag-change ng career, na mag-enroll sa school sa ASTC. Meron ng branch sa Dubai, sa may Union Station. So, for more inquiries, tawag na lang kayo sa dito sa contact ng school. So, ayun, yun lang ang mai-share ko about sa experience and sa school. So, thank you. Maraming salamat, guys.